Hello guys. Uh, i-share lang natin dun sa mga hindi pa marunong gumamit ng fire extinguisher. Uh, ituturo natin yung limang step na gagawin nyo para magamit nyo itong fire extinguisher na to. Yung limang yon, yun ay tinatawag na T-P A S. T means twist. Twist the safety pin. Then P is pull. Pull the safety pin. Then aim the nozzle. So aim natin yung nozzle. Then squeeze the lever. Then sweep side to side. Yan. So try natin. Una, T. Twist the safety pin para masira yung seal, plastic seal. Twist, then pull. Aim the nozzle. Aim the nozzle. Squeeze the lever. So pisilin natin sa lever. Then sweep side to side. Squeeze the lever. Side to side. Yan, ganyan yun. Parang paggamit ng fire extinguisher. Ang purpose lang niyan ay para uh, maalis lang natin yung panic natin kapag may ganong aksidente at kailangan natin itong gamitin kasi kadalasan ng tao hindi nila itong magamit kasi nagpapanik sila. Yung panic kasi ang nagpapa uh, bagal ng action nila para gawin yung isang bagay. Kaya kailangan dapat malaman natin kung ano yung dapat natin gawin. Parang yung panic, panic, P is person are not informed correctly. Kaya dapat tinuturo natin yung mga ganito, nire-remind sa inyo paano ginagamit to para maiwasan natin na magpanic ang gagamit ng ganitong fire extinguisher. Alam niya yung dapat niyang gawin, alam niya yung mga uh, procedure uh, para maiwasan yung pa, yung magkaroon ng panic. O, yun lang guys.